Ang isa sa mga best coach ngayon sa N B A na naging five time N B A champion bilang player at five time N B A finalist na naging three time N B A champion bilang coach. Ito ay walang iba kundi si Steve Kerr. Isa siya sa mga player na naging executive, general manager, T V announcer at coach. Yan ang patunay kung gaano nga ba ka-successful itong si Coach Steve Kerr. Bago pa ang lahat ay dumaan siya sa isang trahedya sa buhay niya, kaya naiba ang kanyang pilosopiya sa buhay. Si Steve Kerr ay pinanganak sa Beirut, Lebanon sa isang pamilya ng mga diplomat galing U S. Ang tatay ni Steve ay isang college professor sa Lebanon, kung saan din siya lumaki at nagsimula pa nga sa mga grandparents niya. Ang kabataan talaga niya ay nagpalipat-lipat siya ng ibang part ng Lebanon at Middle East dahil sa propesyon ng kanyang ama. Nag-aral siya sa Cairo American College sa Egypt at sa American Community School sa Lebanon. Sa mga time na yon ay naglalaro na rin siya ng basketball. Sa dahilan na hindi masyadong competitive pa ang basketball sa mga time na yon sa Lebanon, ay pumunta siya sa U S noong nineteen eighty para maglaro sa Palisades High School. Sa paglalaro niya sa high school ay hindi pa masyadong polish ang game niya dahil sa magkaibang style ng dalawang bansa. Hanggang sa na-introduce kay Steve ang pagtira sa three-point area na bago pa lang ginagamit noon sa N B A. Sa unang part ng career niya sa high school ay hindi siya masasabing high prospect kahit dumating pa nga siya ng senior year. Kahit wala pang masyadong nag-recruit sa kanya nung high school ay pinili niyang sumali sa Arizona bilang walk-in tryout at nakasama naman siya noon sa lineup ng Arizona na naglaro siya noon ng limang taon. Nung freshman siya sa college ay nakareceive siya ng tawag sa mga kapatid nito sa Cairo. Pati ang mga coaches at ka-teammate niya ay kumakatok sa pintuan ng kanyang dorm para ipaalam ang nangyari sa kanyang ama na napatay ng mga terorista sa Lebanon. Sa mga time na yon ay naging national news sa U S ang nangyari. Ayon nga sa mga ka-teammate at coaches niya, si Steve nga ay bago pa lang sa team at parang nasa process pa lang ng initiation ng mga rookies na hindi nila alam na may ganun na palang trahedya ang nangyari sa kanya. Sa isang laban nila sa rival team nila na Arizona State, habang nasa warm-up pa lang sina Steve, ang mga fans nito ay sumisigaw ng Your Father is History at P L O or Palestine Liberation Organization. Na ang dating ay nagkaroon ng konting galit itong si Steve at sa game na yon ay umiscore siya ng twenty points at walang mintis sa three-point area. Na tinalo nila ang Arizona State. Makalipas ang ilang araw ay sumulat sa kanya ang athletic director ng A S U para humingi ng tawad sa ginawa ng mga fans nila na hindi kaaya-aya sa isang tao na nagkaroon ng ganyang pangyayari. Dahil sa game na yon ay nakilala si Steve Kerr bilang isang three-point specialist sa college para mapasama sa nineteen eighty-six national team na lumaban sa FIBA World Cup noong nineteen eighty-six. Ito rin yung huling pagkakataon na mga amateur ang pinapadala sa FIBA tournament.
Sa tournament na yon ay nagkaroon siya ng injury sa tuhod na akala niya ay tatapos na sa basketball career niya. Hindi na rin siya nakapaglaro ng isang buong season noong nineteen eighty-seven. Sa pagpasok ng nineteen eighty-eight season ay nakabalik ulit siya sa team at naging fan favorite dahil sa kanyang leadership, mga pinagdaanan at three-point shooting skills. Pag lagi niyang hawak ang bola ay sisigaw ang mga fans ng Arizona ng Steve Kerr na naging siyang battle cry ng team hanggang sa makapasok sila sa Final Four ng March Madness. Sa pagkatapos ng career niya sa college ay siya ang may hawak ng three-point field goal percentage. Ito rin ang naging dahilan para makuha niya ang atensyon ng mga N B A scout para mapili ng Phoenix Suns noong nineteen eighty-eight N B A draft sa second round. Sa rookie season niya ay hindi agad siya nakapaglaro hanggang March na may average lang na six minutes per game. Nang sumunod na season ay natrade siya papunta sa Cleveland para maging backup point guard ni Mark Price na nabigyan siya ng mas mahabang minuto sa team na ang kakaiba doon ay fifty percent ang rating niya sa three-point area. Kahit hindi siya volume shooter ay magaling siyang pumili ng pagkakataon kung kailan titira at anong pagkakataon ito gagawin dahil nga sa kakaibang leadership niya. Matapos ang tatlong season sa Cleveland ay nag-sign siya sa Chicago Bulls na ng mga time na yon ay nag-retire na ng unang beses si Michael Jordan. Sa unang season niya na wala si M J ay nakapasok sila sa playoffs pero hindi nagawang mag-champion. Ng nineteen ninety-five season ay bumalik si M J sa Bulls at natalo naman noon sa Magic sa East Finals. Sa off-season habang nasa training camp para mapatahimik ni M J ang kanyang mga kritiko ay intense talaga ang mga practice nila. Dito sinasabi nagkaroon ng respeto ang mga N B A players dito kay Steve Kerr. Sa training camp ay nagkaroon ng scrimmage ang Bulls na magkalaban noon si M J at si Steve. Nagkaroon ng konting trash talk sa pagitan nilang dalawa. Dahil sa iilang buwan pa lang niya nakakalaro noon si Steve, pagbalik niya sa N B A ay hindi pa ganong malapit ang loob nilang dalawa. Ang nangyari ay nagkainitan ang dalawa na sinuntok pa nga ni Michael Jordan itong si Steve Kerr na nagkaroon pa ng black eye. Para kay Steve, kahit pa si M J pa yon ay hindi siya natakot gumanti ng ilang suntok bago maawat ng mga ka-teammate niya. Ayon kay Steve, kung actual na away yon sa labas ay baka kung ano na nangyayari sa kanya. Nasa sitwasyon na yon ay kinailangan niya ipagtanggol ang kanyang sarili. Ang away na yon ay nag-iba talaga sa relasyon ni na Steve at M J na masasabing may mutual respect na. Makaraan kasi ang ilang oras ay humingi ng tawad itong si M J kay Steve. Sinabi pa ni Phil Jackson na naging wake-up call yon para kay Michael Jordan para makuha nila ang record ng nineteen ninety-six season at manalo ulit ng championship. Nagkaroon kasi si M J ng tiwala sa mga ka-teammate niya matapos niyang umalis sa N B A at maglaro ng baseball. Sa kanilang dalawa ay mayroong pagkakapareho na pareho silang namatayan ng ama. Kaya mula sa point na yon ay nakakuha pa ang Bulls ng dalawang championship sa N B A at nakapag-seal ng legacy ni M J at ang Bulls ng nineties era. Matapos ang tatlong championship niya at ang pagtatapos ng dynasty ng Bulls ay napunta siya sa San Antonio para makasama sina Tim Duncan at David Robinson under sa isa ding best coach sa N B A.
Sa season na yon ay nakakuha siya ng kanyang ikaapat na sunod na N B A Championship at nakapaglaro hanggang two thousand one sa San Antonio bago siya mapunta sa isang team na puro bad boys, ang Portland Trail Blazer, na sinasabi niyang best experience niya sa buong career niya sa N B A. Nang two thousand three season ay bumalik ulit siya sa San Antonio na naging factor sa postseason. Noong West Finals laban sa Dallas sa Game six ay ipinasok siya ni Coach Greg sa second half at umiscore ng tatlong three-pointer para talunin ng Dallas. Doon ay tinawag pa siya ni David Robinson na Iceman dahil sa sobrang lamig ng game niya dahil limitado lang minuto ang binibigay sa kanya noon. Sa season din na yon ay nakakuha siya ng ikalima niyang N B A Championship bago siya mag-retire sa N B A. Sa kabuuan ay may limang N B A Championship itong si Steve Kerr at undefeated din siya sa N B A Finals. Siya din ang may hawak sa record ng three-point field goal percentage sa buong N B A na hindi pa rin nabe-break hanggang ngayon. So mga tol, yan nga ang naging kwento ng basketball career ni Steve Kerr na matapos ito ay naging sports analyst siya sa N B A at kinuha din bilang general manager ng Phoenix Suns noong two thousand nine. Sa ngayon, siya na ang coach ng Golden State Warriors nang palitan niya si Mark Jackson at nakapagdala sa kanila ng limang N B A Finals appearance at tatlong N B A Championship. Ang system na ginagamit niya ay pinaghalong triangle offense na natutunan niya kay Phil Jackson nung naglalaro siya sa Bulls at spacing naman na nakuha niya kay Coach Greg na naglaro siya sa San Antonio. Isa din siya sa mga rookie coach na nanalo ng N B A Championship. Kung matatandaan nyo, noong twenty fifteen N B A Finals ay nakaharap niya si David Blatt na coach ng Cavaliers na kakatapos lang mag-coach noon sa Israel. Samantalang si Steve naman ay pinanganak sa Lebanon na may matagal ng history ng gera ang dalawang bansa na yon. Siya din ang coach na nagkaroon ng sixty plus wins sa regular season ng tatlong sunod-sunod na taon na may mataas na winning percentage sa N B A. Na kino-coach niya ngayon sina Klay Thompson, Draymond Green at Steph Curry na muntik na sana niyang makuha ng two thousand nine papunta sa Phoenix Suns na gagawin niya sanang sunod na Steve Nash. Na dahil sa style ng game ni Steve Kerr nung naglalaro pa siya ay nagagamit niya ngayon sa Warriors dahil kina Klay at Steph na deadly sa three-point area na naging resulta ang Warriors na may pinakamaraming tumira ng three-point sa buong N B A. So mga tol, yan nga ang naging kwento ni Steve Kerr na mula sa malayong lugar ay pumunta sa U S na naging successful kahit isang part lang ng game siya magaling. At ito nga ay sa three-point area na sobrang taas ng kanyang percentage.